Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa follow. May mga nagtatanong kasi sa akin na kung bakit daw yung mga account nila ay nare-restrict kaagad kahit iilan pa lang daw yung mga na-follow nila sa araw na yun. Ito yun mga pangga ha. Ang follow, hindi bawal yan. Ang follow, naghihikayat yan para i-follow tayo sa mga non-followers natin, di ba? Kaya nga yung mga vlogger, ah, pagkaumpisa pa lang ng mga video nila, nagsasabi na sila, please follow, like, and share. O pagkatapos ng video nila, may mga sinasabi sila na please follow, like, and share. Kasi nga ang follow, hindi bawal. Pero kung madalas na nating ginagawa ang follow o nakikipag-follow to follow na tayo, yan ang pinakaayaw o pinakabawal na bawal yan kay Facebook. Kasi nga, fake engagement yan. Kaya kahit palitan pa yan ng salitang, yung salita na paakyat naman, payakap naman, madidetect at madidetect yan ni Facebook kasi nga si Facebook ay robot yan. Kaya kung ginagawa natin dyan, ang pinakaayaw, ay yung pinakaayaw na ayaw ni Facebook ay talagang ma-, marirestrict tayo. Yung pagkikipag-follow to follow natin ay papaluin din tayo ni Facebook kasi ayaw na ayaw niya yan. Kaya yun, bawal na bawal ang pakipag-follow to follow. At hindi na tayo magtaka kung bakit nare-restrict ang mga Facebook natin, Facebook account natin o mga feeds natin kung yan ang ginagawa natin. Kasi yan ang hindi pwede, ang pakikipag-follow to follow. Yan lang. Maraming salamat.